Pakuluan ng gata.
Talatikin.
Ilalatikin, gagawing latik. Itong aking malagkit, isasaing na natin yung malagkit. Yan, sinaing na yung malagkit dito sa rice cooker. Haluin ang haluin para hindi siya magbuo-buo. Ito yung unang gata. Hmm. Habang dito sa kabilang kawali, luluto naman tayo ng french fries. So guys, magagawa ko ng latik. Panglagay sa sinukmane. Habang dito naman sa kabila, naghahalo rin ako ng French, French fries naman. Pang merienda. Yung luluto kong french fries. Yun naman yung latik.
I-cut mo muna pagka ano ako.
Dagdagan ng konting tubig. Hmm. Lagyan natin ng asukal na pula. Hmm. Kahit namang anong asukal pwede rito. Pwede yung red na red. Ito brown lang to eh. Brown sugar. Hmm. Tapos haluin natin habang nilalagyan. Hmm. Mga siguro kalahating kilong sugar, ng brown sugar sa isang kilong malagkit. Haluin natin para matunaw yung sugar. Ayan, no? Iba na ang kulay niya. Lumalapot na siya. Ito na yung magiging coco jam. Ayan guys, so sasali na natin yung naluto ng malagkit. Ayan. Ayan, malapot na siya. Pwede na ilagay yung malagkit.
Mamaya pa, init pa eh.
Haluin lang ng haluin para magpantay yung kanyang.
Ah, pagod.
Kailangan pala guys, yung apoy niya ay mahina lang yan para hindi siya masunog. Lagyan natin ng mantikilya o kaya margarine para medyo maganda yung lasa niya. Pag naluto guys, luto na. Kuha naman tayo ng dahon ng saging para panlagay sa tray. Ito. Yung, da yung saging ko nandito lang sa may swimming pool oh, katabi. Kukuha ko ng dahon dito. So ayan guys, luto na siya. Kailangan na na ilipat dito sa tray dahil wala tayong bilao, tray na lang. Bago lagay, eh, nilagyan ko muna siya ng dahon ng saging para hindi dumikit yung ano, dito sa aluminum tray. Lahat na siya ilalagay natin kahit makapal kasi pang sarili lang naman yan. Ayan guys, luto na siya. Ito na siya. Ito yung ang tawag sa amin ay sinukmane. Ayan. Isang kilo na yan. Hmm. Ito yung nilalagyan pa ng ng tawag doon sa ibabaw, latik. Kaso lang eh wala. Nagluluto pa lang kami ng latik para mailagay dito. Hmm. Hmm. So guys, uh, nandito na lang ulit tayo. Abangan nyo yung susunod na gagawin kong video guys. God bless.